Laba ta, guys. Laba ta sa kahaponon. Ah, guys. Ay kung maglaba ko sa kasimana na di ma tabang. Ay na sa isa ka semana kaduha jud ko maglaba. Unsa man na? Hoy, abrehe! Tira! Purita! Saan ang mga sinilas na man dili? Dita lang silhig ipkuan. Kung bagon talaga mo ron. Asa day katet? Asa day ka gipangita man kaniya? Ini guys, akong trabaho. Martes pa man akong schedule maglaba. Laba na lang ko karon kay Martes pa ko manlaba, grabe na kadaghan. Miyerkules na pod ko maglaba, otro. Kay di na ako kung anon, guys. Ako lagi hapoy maggwanta. Kung isa ka semana ka isa. Kay daghan na kaayo. Kadungagan man gyud akong labhonon. Kay naang isa ka anak ni board. Di na moadto sa inahan. Muna ako nabuno na dungagan.
Dili ra po ko manlaba sa banggera kay tindog. So, daghan ako labhonon, waswasonon. Paggahapon, mga pagka buntag, abi ninyo, manakit akong kalawasan. Na pagkakuan, mawala ra man pod kay lihok-lihok. Nauna man gyud ni ang life Laban Japan sa mga apo. Ay, Ginoo ko, ngayahay ang inahan. Ay, gikapoy na siya lumaba, wala biyaan niya iyang pamilya. Ang tag iyang mga anak manguban, di manguban. Nasa amahan, di ako gihapon. Nagminyo pa wala na unta nagminyo. Para dili mandaghan. Saon man na. Ako na nooy nagkuan, nagsakripisyo sa mga apo. Minyo minyo, nya biyaan na di ay ang pamilya. Okay rag manguban ang mga anak, di pa gyud manguban naa ra sa amahan. Na lisod pod maglaba, nagtrabaho. Ako'y nahanukan tanan. Ako'y nahanukan sa tanan. Ginoo na may bantigo sa ako. Tagaan kog kabaskog sa kalawasan. Di man pwede dili labhan ilang sanina. Oh, good. Bye-bye na, mga guys.